Pinagdududahan mo ko? Ako na nagmamahal sa'yo, pinagdududahan mong isang hudas? Ako na hindi ko inalam kung sino ka at kung saan ka nanggaling? Basta na lang minahal kita. Bakit ba hanggang ngayon dala-dala mo pa rin yung imahe na yan na siya nagbibigay sa'yo ng sakit ng katawan at siyang nagiging dahilan kung bakit ka nalalagay sa peligro?
Nasa imaheng ito ang kaligtasan ng bayan.
Kung ganon, ibigay mo siya doon sa mga taong lingkod ng bayan. Doon sa mga taong naghahangad sa kanya. At pagkatapos magpakalayo na tayo. Waldo, natatakot ako na baka sa susunod na pag-alis mo sa lugar na to, hindi na tayo ulit magkita.
Talagang hindi na tayo magkikita.
Katulad na nangyari kay David. Hanggang ngayon, ang bangkay niya hindi pa natatagpuan.
Anong ibig mong sabihin, Waldo? Hindi ka na ba babalik dito?
Babalik kung makakabalik. Hanggat hindi alam na naririto ako.
Hindi kita maintindihan, Waldo.
Naalala ko yung sinabi sa akin ni David. Bago siya binaril. Punta sa lugar na to. Kumain siya sa tindahan mo. Nakita nila si David. Kinagabihan. Nagbalik sila. Binaril si David.
Pinagdududahan mo ko? Ako na nagmamahal sa'yo, pinagdududahan mong isang hudas? Ako na hindi ko inalam kung sino ka at kung saan ka nanggaling? Basta na lang minahal kita. Waldo, ganyan ba kababaw ang pagtitiwala mo sa akin? Isa ba ako sa mga taong kinatatakutan mo? Umalis ka na, Waldo. Baka mamaya may makakita pa sa'yo. Pagdudahan mo na naman ako ulit.
Tina, pasensya ka na. Hindi yun ang nasa isip ko. Nabigla lang ako.
Ayoko na! Ayoko na, Waldo! Natatakot ako! Naguguluhan na ako sa relasyong to! Nung una ang tingin ko sa'yo para kang isang maamong tupa. Tingnan mo sarili mo ngayon! Isang kaluskos lang para kang napapakislot ka agad. At kaagad napapatakbo ka. Ang sakit, Waldo! Ang sakit! Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang sarili ko eh. Ang sakit isipin na pati sa akin ay naiilang ka. Na para bang sasaksakin kita sa likod.
Kung yun ang gusto mo, aalis na ako.
Waldo! Waldo!